Ayan guys, andito naman kami sa The Ones. Yan, kakain kami dito kahit umuulan. <laughs> Yan si David, kukuha muna kami ng pagkain. <laughs> Ayan guys, dito kami sa The One kahit umuulan. Yan. Konti lang ang tao ngayon.
Time for lunch.
13.99.
Yeah, it's lunch. Still lunch, I think.
It's easy. It's cheaper.
Yeah, it's cheaper, yeah.
Yeah. Yan guys, sushi. Ha? We gotta go find a chair. Ayan. Guys, dito kami kakain. Oh, meron silang tahong. Shrimps. Ayan to, pang salad ito. Ito naman yung kanilang mga prutas. Ayan, mga dessert. Ayan. Meron silang marshmallow. Ayan, pinya. Ayan guys. Dami. Madaming pagpipilian. Ito naman mga dessert nila guys. Oh. Ayan oh. Maraming pagpipilian. Masyadong tao guys, oh. Ayan ang mga kanin nila, fried rice. Ayan. Bali, dalawang table ang pagpipilian guys. Ayan ang crabs, oh.
Sige, sarap lahat yan. Aba?
Kasi?
Ano, nagtitinda kayo?
<laughs> Oo. Titinda ko ng mga Pinoy pagkain.
Ano, nagtitinda pala kayo?
<laughs> Oo.
Sa Liquid?
Sa ano kami? Sa Broken Bow.
Sa Broken Bow?
Oo. Food trailer yung ano namin. Yan guys, ang dami oh. Yan, mushroom. Paborito ni David yan. Marami silang mga pagkain, maraming pagpipilian guys. Ayan. Kasi yung meron akong paborito rito yung ano, yung salmon. Walang salmon. Wala silang salmon ngayon. Ayan. Ayan, kumain ako. Gusto kong kumain dito kasi yung salmon. Wala silang salmon ngayon. Ayan guys, ang dami nilang sushi. Ayan, marami ka pagpipili ano sushi nila oh. Ito naman, ano kaya ito?
Yan guys, nakakuha na kami ng pagkain namin. Itong aking kinuha, isang turkey. At saka, ito bit na, buchi. At saka crab. Ayan, salmon. Yan guys, itong mga pagkain namin. Kain po tayo. Ayan guys, kain po tayo. At ito, kain muna daw kami bago kami mamalengke. Bago kami pupunta sa aming suking tindahan. Ayan guys, kain po tayo. Ayan, yan ang aming food. Ayan, kain po tayo.
Dear God in heaven, we bless this food and we bless it. It will help and nourish us. And God, bless the food one more time. Amen.
Amen. Kain po tayo guys. Ayan.
I got this here, baby.
Yeah, where?
So we could eat the seaweed. I guess that's what that is, a seaweed, right?
Oh yeah, that's my plan to get some. That's a seaweed. Ayan guys.
Yeah.
Ayan ang seaweed namin.
Yeah.
Sushi with seaweed. Kain po tayo guys.
Hey, Evelyn, Evelyn.
Hello guys. What?
Same price, I think, I am.
Ayan guys.
I'm gonna add it to your food truck over here.
<laughs> It's too heavy for me. <laughs> Ayan guys, so <laughs> tag-isa kami ng ano, hinihilang truck, <laughs> cart. Ay, ayan naman si David. Ayan guys.
Maybe it's the rice away this one down.
Ang hirap, ang bigat.
Too much rice in here.
<laughs> Ha?
Too much rice in this one to weight it down. Make it heavy.
That's why it's heavy, huh?
Mm-hmm.
Yan, magka-cash out na kami guys. Andito na kami. Naglalagay na siya si David doon. Guys, tapos na kami nag-check out sa cashier. Kaya ito, umupo muna ako sandali kasi ayun, si David bumibili ng ice cream na naman niya. Kaya eto guys, nakaupo muna ako sandali. Napagod ako sa paghihila ng cart namin. Ito yung cart namin guys, oh. Punong-puno na naman. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys. Ang bigat kaya napagod ako. Ayan guys, sobrang ulan. Ayan, pumunta si David, kinuha yung sasakyan namin. At naghintay na lang ako dito sa labas. Dahil sobrang ulan guys, oh. Umuulan talaga. Ito na yung mga ano namin, pinamili namin. Ayan. Ang hirap ng ano dito, sobrang ginaw. Maginaw pa rin kahit na umuulan. Ayan. Pero kahit umuulan guys, ito, kumakain pa rin si David ng ice cream. Yan. Yan. <laughs> Cherry. Cherry blueberry ice cream. Ay, di ata. Yan guys.